Kasama na nila ang anak. Simulan na agad ang bonding moments. Sulitin ang ibinigay na bakasyon. Mahaba-haba na rin siguro ang nataping nila sa Cebu. Siguro naman it's time para makapagrelax ang dalawa. Ang dami na rin nangyari itong mga nakaraang buwan. Sunod-sunod ang pangbabatikos kay Kimmy dahil umano sa politics issue at pamimigay ng relief pati materyales noong nagkaroon ng sakuna o lindol sa Cebu. Sa sobrang toxic ng mga haters, hayaan na muna na makahinga ang dalawa sa ingay sa Pinas. Hindi rin kasi maganda na tuloy-tuloy ang trabaho nilang dalawa to the point na nakakalimutan ang sarili para makapagrelax. May gawin kang mabuti, masama pa rin ang tingin sa'yo ng iba. Ang mahalaga, masaya ang KimPau. Hayaan na lang ang mga haters. Ayon pa sa isang komento. Ang laki na ng pinagbago ni Paulo. Kaya nga gusto ko na din siya para kay Kimmy. Dati hindi ko pinapansin. Magmula sa linlang at sa mga nalalaman ko. O nalaman ko, well, kahit na may anak na siya, okay lang iyan. Ang mahalaga yung present at tanggap naman ni Kim lahat ng sa kanya. Kaya gusto ko din siya. Hayaan ang mga netizens na pilit silang pinaghihiwalay dahil lang sa background na meron si Paulo Avelino. As long as naman na masaya sila sa isa't isa, ilalaban namin at hindi papayag na masira silang dalawa. Anong sa inyo rito sa new update na naman? Maging kayo ba ay happy din?